So, ayan, nakaalis na ang ate namin, may gala. Ang lungkot na naman ni Choco, oh. Ayan, nagsosolo na naman siya dyan. Yung isa, nasa ilalim ng upuan. At hulaan nyo, guys, kung nasaan yung tatlong makukulit. Kasi maglilinis pa ako dito eh. Oh. Andito sila, oh. <laughs> Kasi makukulit sila eh. Ayan. Ayun. <laughs> Oh, di ba? Saglit lang, maglilinis lang ako. Diyan muna kayo, ha. Bambang. <laughs> Pau Pau dyan. Ah, chi, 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 Pau Pau, ah. Gitsing pala si Pau Pau, oh, hingal-hingal yan, Pau Pau yan. Oy. Oy, Clover, Ponggok. Huwag kang ihi dyan. Uy, ang laki na ni Pau Pau sa kulungan, oh. Chikip-chikip na, ah. Mamaya ka labas dyan. Mamaya. Oh. Oh, gagala ang ate. Babay sa ate. Oy, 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 oy. Psst. Clover. Huwag dyan. Hindi pwede. Tumatakas ka eh. Tumatakas ka, di ba? Ano? Anong hindi tatakas? Tumatakas siya, no? Tumigil ka nga, yung mukha mo, yung mukha mo. Tumigil ka. Tigil. Maingay ka. Haba. Saan pumunta ang ate? Bibili ng pagkain mo. Sabihin mo, pasalubong, ate. Pasalubong. Ayan, naglupasay na si Choco, si Siopaw, oh. Gusto nang lumabas. <laughs> Makulimlim, be. Ingat kayo dun sa MOA. Pau Pau! Choco! Ala, sige, makulimlim ang panahon. Away kayo ng away. Nakawala ka lang, Siopaw, eh. Bida-bida na naman to si Choco, oh. Ang galit na si Siopaw, nakanganga na.
Ala, sige. Naririnig pa yung inyong Pungging. Clover. Hi. Panoorin nyo lang sila. Nag-aaway. Huwag nyo gayahin. Harot lang sa kanila yan. Mamaya, tulog na. Maglilinis ako. Asan na si Choco? Ay, si Siopaw, Choco. Ba't mo iniwan doon? Yan ang mga kalat sa umaga, oh, pag di pa nakakapaglinis. Mga gumagalaw. Tim-tim. Taba-taba, oh. Inat-inat din para ma-exercise ka. Yung ginagawa ni Siopaw, oh, nasa ilalim ng upuan. Natutulog si Choco. Este si Kisame, oh. Tingnan mo. Ang ugali mo talaga. Kulong na yan, kulong. Halika na, kulong. Kulong. Mainit ulo. Ayan, magpahinga ka muna sa kulungan mo. Bartolina ka ngayon. Palagi ka nang aaway. Kawawa si Kisame sa'yo. Oh, hingal-hingal ka na. Oh, tingnan mo si Kisame, oh, nasa sulok na lang. Hingal-hingal mo na, oh. Grabe hingal niya, oh. Sobrang inis na inis siguro yan. <laughs> Gusto mo na naman lumabas para mang-away. <laughs> Oh, laki ng bibig, oh, hingal-hingal. Oh, pagod-pagod. Laki-laki mo na, oh, sisikip ka na dyan. Tingnan mo nga, inaway mo si Kisame, ayan, oh, tingnan mo. Kaya kulong ka muna, pahinga-hinga muna. Palipas init ulo, dyan ka muna sa kulungan. <laughs> Siopaw, dyan ka muna sa kulungan mo, ha. Init ulo mo eh, oh. Hingal-hingal ka.
At kumpleto kayo dyan, ha? Oh, hinihikab pa si Haba. Haba, ano meron? Ba't kayo nag-iipon-ipon dyan? May meeting? May meeting? <laughs> Kumpleto, oh. Choco. Kumpleto, ah. Ano naman, kakagulo man. Aalis ang ate. Alis ang ate, oh. Magji-jeep ka? Ay, si Pungging nakatayo, oh. Ay, si Pungging nakatayo. Oh, bye-bye, ate. Ingat. Ay, Choco, pasok. Pasok, ingat. Shh, pasok, Choco. Shh. Lalabas ka na naman, ah. Oo, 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 nagkakagulo, nagkakagulo, oh. So, ayan, nakaalis na ang ate namin, may gala. Ang lungkot na naman ni Choco, oh. Ayan, nagsosolo na naman siya dyan. Yung isa, nasa ilalim ng upuan. At hulaan nyo, guys, kung nasaan yung tatlong makukulit. Kasi maglilinis pa ako dito, eh. Oh. Andito sila, oh. <laughs> Kasi makukulit sila, eh. Ayan. Ayun. <laughs> Oh, di ba? Saglit lang, maglilinis lang ako. Diyan muna kayo, ha? Bambang. <laughs> Sila, guys, kinukulong. Kumbaga, pagkatapos kong maglinis, ay palalabasin ko rin sila kasi hindi ako matatapos dito kung andito silang lahat kasi ang kukulit nila. Maglilinis pa ako ng kwarto, dalawa yan na lilinisan ko. Ayan, andito naiwan yung mga iba. Sila lang talaga na pinakamakukulit ang kinukulong ko doon. Eh, wala pa naman silang isang oras na nandoon. After ko maglinis, ay kukunin ko na sila. Di ba? Di ba? Di ba, Siopaw? Sama loob niyan, oh, si Siopaw din nakakulong kasi makulit yan. Sinisira yung mga gamit ni ate sa table. At makulimlim ngayon. Pakikita ko sa inyo, umuulan. Ayan, umuulan. Pero umiinit din. Magulo. Umuulan. Ay. Okay pala, guys, kaya baka mute na lang muna to. Tada! Linis muna si Mama! Linis! Saglit lang naman to, guys, kaya kinukulong ko lang sila doon kasi uurungin ko lahat ng gamit dito.
Siopaw! So, share ko lang pala guys, nung wala pa kaming vacuum, walis pa lang ang ginagamit ko. Sobrang hirap. Kasi, sobrang dami ng balahibo. Talagang maraming balahibo talaga. O, tingnan mo yung loob ng vacuum mo. Saglit pa lang ako, oh. Ano pa lang ang nababacuum ko dito pa lang sa, ayan, oh. Dami na, di ba? Ang dami na kaagad balahibo. Dito pa lang ako banda sa kusina, oh. Ayan. Dami talaga. Kaya hirap na hirap ako noon nung walang vacuum kasi yung pag nagwawalis ka, kahit na walang hangin, nagliliparan yan. Eh samantalang pag may vacuum, ipon na ipon ang balahibo. Kaya kapag may aso tayo guys, talagang mag-i-invest tayo ng mga gamit na panglinis. Katulad niyan, vacuum, kasi hindi kalat ang balahibo. Kumbaga, nasisipsip niya yung mga balahibo. Dati nga akala ko, ang vacuum eh pang carpet lang ang bahay, pero hindi pala. Kasi, kahit hindi carpet ang bahay mo, pag may aso, pwede naman eh. I-vacuum mo lang siya. Pati mga upuan, binabacuum ko yan. Kasi mahirap na. Inuubo at sipon ako sa balahibo, lalo nagliliparan. Kahit yan si Kisame, oh. Naglalagas din yan. Ito, <clears throat> si Bulinggit. Ay, gutom na. Tumatayo-tayo na. Balahibo din yan. Kaya, tapusin ko muna to guys. Para makalabas na sa kulungan yung tatlo. Guys, tapos na tayong maglinis. Mabango na ang paligid. Pati mga kwarto. Ayan. Opo. Tapos ka nang kumain. Ayan si Kisame. Nandyan pa rin sa upuan. Ayan. Ayan si Choco nag-iisa. So, ayan, puntahan na natin yung mga dagul. Palabasin na natin sa pagkakakulong kasi kawawa naman. Hindi ako nagkukulong ng aso, guys. Kulungan lang yan ni Accel dati kasi masungit siya eh.
Oo, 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 walang iihi dito ha. So, ayan guys, ang reason kung bakit yung mga ibang ito ay kinukulong ko muna bago ko linisin dito sa loob. Kasi nga, bukod sa naglalagay ako ng Zonrox, ay nagbabalnaw din ako ng suka. Siyempre, kung lakad sila ng lakad dyan, edi hindi maganda ang kalalabasan. So, ayan. Andito na silang lahat. Yan. O, okay na, talon-talon. Takbo-takbo para exercise. Yan. Maya-maya pakakainin ko naman sila. Si Siopaw ay tapos nang kumain, hinihingal-hingal pa kahit na may electric fan naman. Wala ang aming ate, nakaalis na. May lakad sila ng mga kaibigan niya. So, hanggang dito na lang, guys. Bye-bye na, Itim. Bye-bye na, Itim, Tim. Bye-bye.